Hi everyone! Good evening! I'm back! It's your Mama Sam dito sa SomeSam TV. Kamusta naman po kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Tuesday. So happy Tuesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then of course, sana lahat kayo ay safe na safe. Ayun. At syempre, bago ang lahat, gusto ko muna mag-shoutout sa mga kaibigan natin na nasa iba't ibang panig ng mundo. Katulad na lang yung mga nasa USA, syempre yung mga nasa Canada, Australia, Croatia, and then of course Europe. Madami tayong friends dyan. Sa Italy, ayun nga, Croatia, at saka kung saan-saan pa. <laughs> O, di ba? And then of course, may mga friends din tayong tumututok dito from Australia at saka Japan, Philippines, Middle East, ayan. So syempre lahat kayo ay mabuhay and God bless you ng bonggang-bongga, di ba? So ang saya lang kasi syempre kahit saan panig na ng mundo ay may nanonood sa Mama Sam Vlog. Isa man yan o dalawa, kung nasaan man kayong sulok ng daigdig at nakita ninyo yung aking video dito, ay nako, napaka-bless ko na niyan. And then plus, alam nyo ba guys, syempre lumalago na rin ang mga views natin dito sa SomeSam TV. Parang kailan lang mga nanonood lang sa atin eh, 100. Ngayon umaabot na tayo ng 1,000, di ba? 1,500, 2,000. O di ba bongga? Sa susunod yan, aabot na tayo ng 10,000 views. O di ba? Nakakaloka. Kaya salamat sa mga nagsasubscribe dito at sa mga nagdo-drop, dumaan ba tong tawag dito, drop by, yung mga tipong dumadaan sa channel natin. Tatlo yung channel ko, SomeSam TV, Mama Sam Vlog, at saka eto nga. So maraming salamat naman sa love and care, di ba? At eto na nga, Diyos ko, pag-usapan natin ngayon, syempre yung mga bagong reyna. Yung bagong reyna ngayong taon na to na 2025. So meron ng dalawang reyna na talagang masasabi ko in fairness sa sobrang swerte at sila talaga yung nakikita natin na yung lumalaban sila sa mga pageant, sa international pageant, sila kagad yung nakikita mo na sure win. Isa na nga dito syempre si Opal Suchata ng Miss World from Thailand. Napakaswerte ng babaeng to dahil syempre di ba lumaban siya sa Miss Universe, naging third runner-up siya, tapos na-feel bad siya kasi parang hindi pinansin yung pagiging third runner-up niya. And then plus, bigla siyang napunta dito sa ano, sa Miss World, di ba, na hindi inaasahan. At napakaswerte kasi sa 120 Candidates na nag-compete. Diyos ko, natalo niya lahat yon. Sa bagay, hindi mo din naman pagdududahan talaga yung quality na meron itong si Oppo. Kasi sa Miss Universe nga, it's 130, di ba? 130, tapos nag-top 3 siya. So, ibig sabihin, ang bongga, <laughs> di ba? Top 3, top 4, fourth runner-up, parang, uy, hindi biro yan ha, para talunin mo yung lahat ng mga candidates, di ba? 100 plus yung natalo mo. So, ibig sabihin, meron talaga siyang kapasidad at kakayahan na matalo yung mga candidates sa iba't ibang bansa, di ba? And then, pagdating dito sa Miss World, syempre, iba na yung quality niya, mas bongga, mas maganda yung ipinakita niya, at talagang swak na swak siya for the Miss World, aminin ninyo. Habang tumatagal si Oppo, lalong gumagandang tignan, di ba? At doon sa part na yon, winner, <laughs> di ba? Diyos ko, ang saya lang. Para sa akin, congratulations kay Oppo. Kasi sinuwerte. Sinuwerte ng bonggang-bongga. Pero syempre, swerte din naman si Krishna kasi in fairness naman kay Krishna, kung si Oppo ay natalo niya yung 100 plus, ilan ba sila? 140, 120. Tapos nag-ano, eh si Krishna 100 plus din yung natalo mga girls kasi umabot siya sa top 8, di ba? Top 8 yung inabot ni Krishna. In fairness kay Krishna. Oh, yung iba sinasabi nila, nako, hanggang top 40 lang yan. Pero tingnan ninyo, ano ang narating ni Krishna? Umabot din ng top 8. Kaya kudos din sa pambato natin. And then, pangalawang girls na sobrang lucky din, syempre, si Miss Brazil na ang bagong reyna ng Supranational. Yes. Kasi kung iisipin mo, itong si Miss Brazil, from the beginning pa lang ng competition, katulad din ni Oppo, nararamdaman na natin, ako, mukhang mananalo to dito ah. Ganun talaga yung vibes niya. Eh, Diyos ko naman, sa towering height ba naman niya na talagang parang feeling ko siya na yata ang pinakamatangkad sa lahat ng lumaban dyan. Ewan ko na lang kung hindi ka pa matuwa sa kanya at hindi mo pagdudahan. So, doon sa part na yon, sobrang sabi ko, ang swerte din talaga ni Miss Brazil. Hindi ganun kagandahan si Miss Brazil. Maraming magaganda. But kung iisipin mo, ay talagang napakaswerte kasi sa kabila na hindi naman ganun kabongga yung beauty niya. Kasi kung titignan mo ngayon, parang okay, matangkad lang talaga siya. Pero yung beauty niya very ordinary. Lalo na pag inayusan na siya talaga ng ano, parang hindi ko nakita yung sobrang ganda niya. But ngayon, masasabi ko pa din na maswerte siya kasi siya ang nakasungkit ng corona ng Supranational. And then, bongga. <laughs> Oo. Kasi marami din siyang tinalong candidates, di ba? But kung iisipin mo, kung iisipin mo, Swerte din ng pambato natin kasi sa lahat na nagko-compete doon sa Miss Supranational, nag-third runner-up tayo. So, ibig sabihin, malakas din talaga si Tara Valencia, di ba? Eh, yung sinasabi kasi ng kadamihan, nako, hindi naman siya ganun kabongga, hindi naman ganun kalakas. Pero guys, sa totoo lang yun, nakita ko talaga yung beauty ni Tara. Ay, nako, maloka-loka ako. Sobrang ganda kasi talaga. And then, parang feeling ko, pwede pa talagang sumali pa isa pang beses sa national pageant. But ayoko siyang sumali sa Miss Universe kasi parang feeling ko hindi naman siya pang Miss Universe. Kasi nga, yung com skills ni Tara hindi pa ganun kabongge. Parang feeling ko dapat sumali siya sa Miss Grand. Ganun talaga. Miss Grand talaga <laughs> para sa akin. So, yon. And then, tignan natin, di ba? Malay ninyo in the future. And then, ngayon, tinatanong nila ako, sino sa tingin mo, Mama Sam, ang mas bongga ang beauty? Si Miss World o si Supranational? To be honest, ako para sa akin, syempre, Asia Beauty to si Miss World. Eh, I go for Miss World. Sa totoo lang. Kasi si Brazil kasi, Latina siya, pero, yes, sexy, maganda, matangkad, pero mas parang feeling ko, mas elegante ang beauty ni Oppo kung ikukumpara ko kay Brazil. Kasi si Brazil kasi parang, ewan ko, basta may something wrong. <laughs> Pero dito kay Oppo, parang feeling ko, talagang simbolo talaga ng isang tunay na reyna. Alam mo, bumagay talaga sa kanya yung corona, the way kung paano siya magsalita, kung paano siya umarangkada. And take note ha, ang unang bansa na napuntahan na kagad ni Oppo, syempre, di ba, India, Thailand, dyan sila eh. Tapos ngayon, nandyan na siya sa ano, tawag dito, sa Indonesia. Ayan yung first trip niya kasi nagkaroon ng press conference ang Indonesia country para sa Miss World. And then I think ito yung press con nila para sa ano, para sa susunod nilang Miss World. And then ayun nga, kasama niya nga yung in Miss Indonesia World na kung saan nag-top 40. Dito, natuwa ako sa ugali ng Indonesian kasi parang, o sige, sinasabi nila na ako strategy, pampasipsip. Ayun yung sinasabi. Pero ako para sa akin, it's a good idea na imbitahan mo yung reyna ng Miss World and then sa kabila ng natalo kayo, so dito pinakita mo kung gaano kayo ka-sports. Ayun, yung bansang Indonesia sa pagkakatalo nila sa Miss World ha, napaka-sports nila kasi parang imbitahan talaga yung reyna. And then dito ipinakita din nila na willing sila makipagtrabaho sa Miss World Organization at maganda ang ganitong simbolo na Bilang isang kandidata na ng mga naliligwak, dapat ito yung gayahin ninyo, hindi yung bitter-bitiran yung dating, <laughs> di ba? So, dapat you have to accept na ito yung resulta and this is a competition, di ba? Hindi naman sa lahat ng oras ay laging panalo, but nandoon sa part na maganda yung ginawa ng Indonesian na para imbitahan yung reyna ng Miss World sa kanilang press con, di ba? O press conference. And then, at least next year, malalaman nila kung ano yung dapat paghandaan. Nagbigay nga ng speech si Oppo kung ano ba yung mga tips, ano ba yung mga advice na pwede nilang mapulot para sa mga susunod nilang laban sa Miss World. Ang sinabi nga ni Oppo ay magpakatotoo, <laughs> di ba? Be yourself. So, ibig sabihin, si Miss Indonesia hindi naging be yourself. Pero in fairness ha, sa totoo lang, shocking yon. Ang daming nakuhang challenge na winner. Kumbaga sa mga challenge ng Miss World, ilang beses nanalo si Indonesia pero hindi pa rin siya umabot sa dulo ng competition. Siguro yun nga yung naging problema. Naging kulang siya sa pagpapakatotoo. <laughs> So, yan. And then, ayun, napakaswerte kagad ni Oppo kasi first time pa lang, meron na kagad siyang eksena sa Indonesia. And then, abangan natin kung sino ang magpe-penetrate pagdating sa mga tour-tour. So, ngayon, si Brazil, wala pa. Zero pa. So, ando doon pa yata siya sa Poland, no? Hindi ko alam kung nakabalik na sa bansa niya. So, yon, zero pa siya. <laughs> Charot. At nakakaisa na si Oppo, in fairness, di ba? So, susunod daw ay London, o ganon. Ganon kabongga. But, syempre, good luck and congratulations kay Oppo. And let's see kung ano yung mga next na mangyayari sa mga reyna na katulad ni Oppo at saka ni Miss Brazil, di ba? Para sa Supranational. So, yun. So, congratulations sa kanila. And let's see, malay ninyo sa bagay, may reyna pa naman tayo nung ano sa Miss Grand. At umiikot na din siya ngayon ay nasa China. Pagkagaling niya ng Myanmar, diretso siya sa China and then feeling ko diretso sila sa Malaysia. Puro Asia ang pinupuntahan ngayon ng Miss Grand. And then I think sa mga susunod ay ayun na, baka mag-Latin America. Pero in fairness kay CJ, meron ng isa, dalawa, tatlo kagad. So baka mag-apat pa. Di ba? So, yon. So kayo guys, ano guys ang tingin ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ba ninyo sino ang mas bongga ang beauty? Si Miss Brazil o si Miss Thailand ng Miss World? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So yon. So syempre, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa ating mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.